Alam mo ba yung nangyari sa Ozone Disco sa Quezon City? Isa ito sa pinakamalalang trahedya sa nightlife ng Pilipinas. March eighteen, nineteen ninety-six, gabi ng sayawan, tugtugan at puro tawanan. Tapos na ang finals week, kaya lahat nag-celebrate. Walang nakakaalam na huling gabi na pala ng karamihan. Bandang hating gabi, biglang nagsimula ang apoy sa loob. Mabilis itong kumalat dahil maliit at siksikan ang lugar. Ang mas malala, iisa lang ang labasan at napakaliit pa nito. Nagkagulo, nagkandarapa ang lahat papalabas, pero karamihan hindi na nakaalis. Yung iba, nadaganan. Yung iba naman, nalunod sa usok at apoy. Sa lahat ng naroon, mahigit one hundred sixty ang namatay, karamihan mga kabataan. Maraming pamilya ang nawalan ng anak, kapatid, at kaibigan sa gabing yon. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga nakatira sa malapit na may naririnig pa rin silang tugtog mula sa dating gusali. Minsan daw, may iyakan at sigawan na sumasabay sa hangin kapag gabi. Kaya kung dadaan ka sa Tomas Morato area, tanungin mo sarili mo, sumasabay lang ba sa hangin ang naririnig mo o sila na yon?